May natitira pa kayong panahon! Kahit malapit na ang kamatayan, ngayon pa lang, may pagkakataon kayo maging bayani! Alam niyo ano? Sino nakakaalam? Eto, piliin niyo ang Team SB at sinisiguro ko, mapoproteksyonan ang mga apo niyo at mga anak niyo sa darating na panahon! Sapagkat si SB ay mabuting tao. Ang taong gumagawa ng mabuti, hindi nagdudulot ng masama! Sabi nila, naninira daw si SB! Naninira daw kami lahat! May paninira ba na pagsabi na totoo? Sagot! Sigaw ng Tondo! Pagbabago! Tama po ba? Kaya panahon na! Sapagkat ang Team SB at si Mayor SB o si SP Verzosa ang unang Maynila! Dahil ang pagtulong niya ay galing sa puso, kaya huwag niyong hanapan ng butas para maging masama ang isang taong mabuti! Ang gawin niyo, ibalik niyo lahat ng mga kinuha niyo! Dahil ang tunay na may pag-aari ng kayamanan o ang pondo ng Tondo o Maynila ay kayong mga Manileño! Tama po ba? Okay. So sa lahat ng mga barangay official na hindi nagpapapasok sa Team SB, na kahit alam niyo ang batas na may neutrality at may non-partisan, pero nandito ang taong bayan na nagalat sa inyo. Tama po ba? So andito kami. Andito kami ay lumalapit sa inyo at lahat ng aking mga kasama. Kaya ngayon pa lang, isigaw natin, bagong Maynila, bagong Tondo, at bagong pagbabago. Maraming salamat po, mga mamamayan ng Tondo!
Oh, kalma.
Maraming salamat! Mga Halili! Diyos ko, iboboto ko, sinigaw-sigaw mo kanina. Eh, kahit ako natakot sa'yo eh. Kaya ayos. Oo nga eh, kahit taga-QC kami, boto ka namin. Diyos ko, ang husay. Eto naman, ang napakahusay na chairman! Isa sa pinakapaborito ko, marunong magsalita, mabilis tumbok lahat. Siya lang magtataguyod sa mga social services at senior citizen. Kaya naman, palakpakan natin, Jose Edgar Sabi!
Magandang hapon po sa inyo lahat.